Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay gagawa tayo ng cellphone na nagre-restart, restart, panay restart at hindi nagtutuloy. Ayan, ito po yung model niya, Tecno Camon seventeen P. Ayun, nung dumating po ito, pinalalamove ng may-ari, sobrang init po ng model niya. Siguro, panay restart ito. At inon ko siya, hindi siya nag-on. So, ayan po yung problema niya. Ayan, kung napapansin niyo po, basag din ang camera lens. Ayan guys, ito po yung issue niya. Ayan, nung chinarge ko po siya, meron pong laman ang battery, one hundred percent. So, ayan, kung napapansin niyo po, ayan, meron pong laman ang battery, pero kapag i-on po natin, ayan, subukan ko po siya i-on. Ito lang po ang nagiging problema niya. Panay restart, panay restart, hindi nagtutuloy. Ayan, kung napapansin niyo po, Tecno, tapos nagre-restart, restart. So, nakita po ang ating mga video ng may-ari nito, kaya niya pinadala at pinacheck na rin daw niya ito sa iba at ang sabi sa kanya, wala naman daw sira ang kanyang cellphone nung pinacheck niya. So, ayan, na-check ko na po ang kanyang unit at ito po ang naging problema niya. Hanggang ganyan lang talaga siya, hindi po nagtutuloy sa menu kahit i-charge mo pa siya. So, ayan. So, mga dalas po ng mga ganitong problema, minsan nagtutuloy po ito kapag sina-charge at kapag tinataasan ang volume, or minsan nagkakamera ka, or kahit nag-scroll-scroll ka na, nagpi-Facebook ka, nag-open ka ng apps, ay bigla siyang mamatay. So ito po yung gagawin natin ngayon. So mag-umpisa na po tayo. So ayan, iangat muna natin yung takip. So grabe po dito sa paggawa po nito, ay ito po yung pinaka one hundred percent recommended video ang ipapakita ko sa inyo. one hundred percent po talaga ay magagawa mo ng normal na wala ka na talagang sakit sa ulo. So ayan, angat na po natin yung takip. Ingatan nyo rin po ang fingerprint dahil yan po yung pag naputol po yan ay sigurado.
Password scanner.
Ayan, yung flex na yan ay mapapakamot kayo sa ulo. So siguro nabagsak din ito dahil nabasag na po ang lens ng camera. So bago ang lahat pala tayo magpatuloy sa ating video, shout out muna tayo rito. Ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. So ayan, dahan-dahanin nyo po yan. Yan po yung pinaka-fingerprint sensor. So ayan guys, habang tinatanggal ko po yung mga screw niya, ito po hanggang ngayon restart, restart pa rin. Hindi po natin yan mapapatay dahil panay restart lang siya. Hindi nagtutuloy sa menu. So ayan, sa paggawa nito, huwag niyo pong galawin ang motherboard. So lagi ko pong sinasabi, ayan, maraming iba, mga ganito, pinapalitan ng battery.
Pero napunta pa rin.
Sa ganitong pagkakagawa. So ayan guys, ang ginawa ko po rito, ayan, angatin mo lang po yan, yung pinaka tip niya. So meron po yung tip, takip ang battery. So huwag niyo pong galawin ang motherboard, huwag niyo pong alisin ang battery. Ang gagawin niyo lang ganito. So ayan, Huwag nyo rin palitan ng battery. Ang gagawin nyo lang po, yan po yung fusible resistance. Kapag sira po yan ay nagpapatay-patay talaga ang unit dahil kulang na po sa supply. Sira ang fusible resistance. So ang gagawin nyo lang po, bili lang po kayo ng tingga. Ayan, kunting tingga lang po yan. Napakatipid po ang paggawa nito. Grabe kapag ganito po ang pagkakagawa ng inyong cellphone. Grabe, one hundred percent recommended ko po ito para sa inyo. Sobrang kunat na rin malubat. So ayan guys, ang gagawin nyo, alisin nyo lang yung fusible resistance. So madalas po marami akong video na ina-apply dito, pero marami pa rin nagpapagawa na pinapalitan nila ng battery at binalik pa rin ang original battery kasi madali na malubat ang mga replacement. So ganito ang pagkakagawa. So tanggalin mo lang yan. Ang gagawin mo, pagdikitin mo lang yan. Dulo-dulo, ayan, gag- gagamit po tayo ng tingga. So ayan, ang fusible resistance ay ground lang po yan. Kahit wala po yan, or i-direct na natin, ang tingga pa rin ang kalalabasan niyan. Iisang connection lang po yan. So ang ginawa natin para hindi na talaga babalik ang sira, ipanagdikit na natin. Direct na po siya. So madalas po nito sa mga Tecno, Infinix, Xiaomi, Vivo, lahat yan, halos lahat po ng model na ngayon na mga latest ay meron pong ganyan. So ayan, ang gagawin nyo lang po, ibalik nyo lang po siya at sigurado ako kapag ganito ang pagkakagawa sa inyo ay assure you talaga na one hundred percent po talaga sobrang kunat na malubat ang battery. At ang kagandahan po talaga dito, hindi po siya basta-basta lumulubo kahit ma-overcharge. Pwede siya ma-overcharge, normal pa rin ang pagcha-charge nyo. Kung dati nag-charge ka ng magdamag, pwede pa rin kasi sa paggawa ko ng ganito, sobrang dami ko na pong nagawa nito pero wala po akong nabalitaan na may bumalik sa ginawa ko. Lahat po talaga success. Yung iba nito, marami silang dinadalang cellphone. Yung iba naman, nire-recommend sa akin na doon sila nagpagawa dahil legit na po talaga ang kanilang cellphone at hindi na bumabalik. Wala na pong sakit sa ulo. So, meron namang iba nagpalit po ng battery. Yung iba, pinapabalik sa akin yung original battery at simula nung binalik ang original battery ay hindi na po sila na-stress. Yung iba na-stress dahil madali malubat, may laman pa ang battery, yung mga replacement ay namamatay na. Sa mga replacement din naman, wala namang fuse yan, kaya madalas po talaga madali lumulubo. So, ito naman ang original, kabaliktaran. Kahit ma-overcharge mo siya, basta original at wala nang fuse, eh hindi naman siya lumulubo. Ang dami ko na pong ginawang ganito, wala talaga akong nabalitaan na may lumulubo. So ayan guys, ito na po yung nangyari. Biglang bumaba ang percentage niya. So yan po yung normal. Kanina one hundred percent kung napapansin nyo kanina nung unang charge natin. Pero hindi siya nagtutuloy. Ngayon, tinanggal ko na ang charger, hindi na ako gumamit at inon ko na siya diretso. Ayan, antayin po natin. Huwag po kayong kukurap. Tingnan po natin kung magtutuloy na ba. Kanina, panay restart lang ng Tecno at ngayon, ayan, lumabas na po yung pinaka-system niya. Ibig sabihin, nagtutuloy na po yan. Lumabas na yung password. Kanina, wala po yan.
At ang kagandahan po dito, wala pong nabura.
At ayan, nakalow po ang brightness niya. So, hiningi ko po sa may-ari ang password nito.
Kasi gusto ko ma-check lahat kasi dati daw nagpapatay-patay ito. Gumagana lang daw kapag naka-charge, pag nilakasan ng volume ay hindi na. So ayan, binigay po sa akin yung password at in-enter ko siya. Tinaasan ko yung brightness para makita natin dahil naka-low po talaga ang brightness. So ayan, nagtuloy na po sa menu. Naayos na po natin ang problema. So ayan, ichine-check ko rin po siya. Kasi madalas po nito, pag pinalakasan ng volume, ayan. Kung napapansin niyo po, mayroon pong volume na hindi na tumaas dahil namamatay po yan dati. So ngayon, dahil nagawa na po natin ang problema, ayan, lumabas na po ang tunog niya. Kahit i-full, i-full volume mo siya, okay na, wala nang problema. So, nasolve na po natin ang issue. Ito po yung gawa na talagang one hundred percent highly recommended ko po sa inyo. So, chinek ko na rin po ang camera. Ayan, dahil madalas po nito kapag sira ang fusible ay namamatay din kapag i-camera. So, normal na po siya. Wala na pong sakit sa ulo. Sa gusto pong magpaayos ay P M lang po kayo sa aking F B page, Julphone T V Official New Page. Ayan guys, normal na po siya, nakakakamera na. Wala na pong sakit sa ulo. Huwag po kayong matakot kung ganito po ang pagkakagawa dahil ito po yung pinaka-legit talaga, pinaka the best talaga na repair. So ayan guys,
Sinubukan ko po siya i-charge.
normal na siya. Ayan. At sinubukan ko rin siya i-restart kung mag...
Re-restart pa rin ba siya?
So ayan, para maging transparent ako sa inyo, ayan. Tingnan po natin kapag magtuloy po yan ay ibig sabihin, normal na po talaga ang paggawa. Wala na pong talagang sakit sa ulo. So ayan, antayin po natin na mag-loading sa menu. So ayan guys, kanina ganyan lang po siya. At ayan, lumabas na po ang menu niya. Ibig sabihin ay normal na po ito. So sana guys, nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At sana suportahan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking video. Sana i-follow nyo rin ang aking F B page, Julphone T V Official New Feeds. Maraming salamat po sa panonood.